Ang mga sospek ay kinilalang sina Reynold Clave at Marvin Bernardo. Si Bernardo ay nakulong ng 17 taon at kalalaya lang noong Mayo. Si Clave naman ay kilalang hold-upper ayon sa kapitan ng Barangay Signal Village sa Taguig. Dinala ang dalawang suspect sa Police Community Precinct 4 sa Taguig City at doon sila ikinulong. Sinampahan sila ng kasong robbery. Kinabukasan, October 15, dinalaw ni Amalia ang anak niyang si Marvin. Ito ang huling pagkakataon na nakita niyang buhay ang anak. October 16, napatay si Marvin habang inililipat siya sa headquarter ng Taguig City Police. Ayon sa spot report, habang nakasakay sa mobile ay tinangka raw agawin ni Marvin ang baril ni PO2 Wilfredo Tagasa. Dahil dito ay napilitang barilin ni PO2 Neil Castellon ang suspect para iligtas ang kasama niyang pulis. Dinala si Marvin sa Taguig Pateros District Hospital pero idiniklara siyang dead on arrival ng mga doktor. Inilibing na si Marvin noong ika-28 ng Oktubre.
Mali po yun eh. Yun po yung gusto kong ano, bakit ganun. Nahuli na nila, nasa loob na ng kulungan, nakaposas na yung mga tao, malalaman na lang, dudukutin sa loob, alam mo, mga ilang ano, patay na yung ano, ganun po. So, yun po yung mga lumalabas po ngayong ano eh. Huhulihin nila yung mga tao, nahuli na, mga ilang araw lang patay na. Kesyo ng laban. Paano po makakapanlaban po yun? Eh, nakaposas po yung kamay.
Bago mapatay, nagsabi raw ang anak na gusto niyang magbagong buhay. Ayon kay Attorney Cortez, imposibleng makalaban ang suspect kung nakaposas ito.
Masyado na siyang gasgas na rason or ano na laging ang sinasabi nilang justification kung bakit nila pinatay ay nang-agaw. Parang kailangan na nila ng bagong script to justify yung ganong mga claimings.
Ayon sa Philippine National Police Operational Procedures, ang posas ng mga suspect ay dapat nasa likuran ng kanilang tuhod.
Yung mga kriminal, capable din sila manlaban kahit pa iniisip natin na imposible yung sitwasyon nila. Gagawa at gawa, yung desperado na tao, kapit sa patalim, gagawa at gawa ng paraan para mapalaya yung sarili niya.
Ayon sa autopsy report ni Marvin galing sa Taguig Pateros District Hospital, sa ulo, sa leeg at sa bandang tiyan tinamaan ng bala si Marvin. Alam ni Amalia na may kasalanan ng kanyang anak, pero mas mabuti raw sana kung naparusahan ito sa halip na namatay.
Masakit po talaga sa mga tao yung gano'n, masama po sa tingin nila. Maski po doon sa magulang ng bata, masakit po para sa kanila kasi napakahaba pa ho ng iaano ng buhay po ng estudyanteng napatay niya. Masakit po talaga yun sa bilang isang magulang po doon sa biktima. Pero po sa akin, bagaman ganun po, wala naman po kami magagawa. Binayad na po niya yung buhay niya. Masakit man po sa kalooban namin. Tinanggap na po namin.
Ang isa pang suspect na si Reynold Clave napatay sa loob ng kulungan noong October 23, 9 na araw matapos makulong. Hindi raw ito nakahinga sa dami ng preso ayon kay Senior Inspector Ruther Saquilayan, Investigation Chief ng Taguig Police. Halos 200 preso ang nasa Taguig City Police Station. Pero 80 tao lang daw dapat ang nasa loob nito. Sinubukan naming hingin ang panig ng pamilya ni Clave pero tumanggi na silang humarap sa amin. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng Taguig City Police Station ang kaso ni Marvin. Hindi na nagpaunlak ng panayam ang PNP Crime Laboratory sa Camp Crame tungkol sa kaso.